Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang former number 1 pick Cade Cunningham ay pinapangunahan ng Detroit Pistons sa number 1 seed ngayon sa Eastern Conference. Isang bagay na hindi inaasahan ng madami dahil sa pagkakawala nila Malik Beasley, Tim Hardaway Jr. and Dennis Schroeder sa lineup nila. Ganun pa man ay nanguna nga sila ngayon sa East, mga kaibigan. Si Cade Cunningham at ang sikat na brand na Nike ay nagkaroon ng kasunduan na 6-year contract extension at sasamahan na niya sila LeBron James, Kevin Durant, Giannis Antetokounmpo, Devin Booker at Ja Morant bilang ang mga NBA players na mayroong signature shoes sa nasabing brand ngayon. Bago pa man nga mag-umpisa ang season na ito ay nabanggit na nga natin na si Cade Cunningham ay posibleng ang next star sa season na ito to the point na posibleng maging MVP candidate na siya. Ang media nga ay nakafocus kay Anthony Edwards bilang ang next great American star. Subalit hindi na nga nakakagulat kung sa 2028 Olympics ay si Cade Cunningham ang maging star player ng Team USA at mas may tsansa nga din itong manalo ng MVP sa NBA dahil sa kanyang all-around stats. May average siya ngayon na 27.5 points, 5.4 rebounds, and 10 assists per game at may edad pa lamang siya na 24 years old. Sa ngayon nga ay parehong may pagbagsak sa stats sila Paolo Banchero and Anthony Edwards habang si Cade nga ay patuloy lamang na umaangat. Sino ba sa palagay nyo ang may pinakamataas na ceiling kay Cade Cunningham, Anthony Edwards and Paolo Banchero? Habang San Antonio Spurs naman ay tinatamaan nga ng malas pagdating sa mga injuries. Si Victor Wembanyama ay out ng at least 2 weeks dahil sa left calf injury. Isa nga itong injury na konektado sa Achilles. Kaya naman dapat talaga itong ingatan, mga kaibigan. Hindi nga ito pwedeng imadali. Hindi na nga ako magugulat kung higit pa sa 2 linggo ang kailanganin niya upang matiyak na maiiwasan niya ang injury na tulad ng torn Achilles tendon na talaga namang hindi maganda para sa kahit na sinong atleta. Bukod dyan, si Stephon Castle ay listed din nga as out sa mga susunod na game ng Spurs dahil sa hip injury. Isa nga siya sa mga main reason sa kanilang magandang simula sa season na ito. Ang reigning Rookie of the Year winner ay nagtatala ngayong season ng 17 points, 6 rebounds, and 8 assists per game. Kaya naman malaking kawalan ito para sa Spurs. Habang si Dylan Harper naman ay nagpapagaling pa din sa calf injury na tulad ng meron ngayon si Victor Wembanyama. Ang tatlong to ang nanguna sa magandang simula ng Spurs habang wala si De'Aaron Fox. Ngayon naman, pagbalik ni De'Aaron Fox ay silang tatlo ang lahat out sa mga game. Kaya naman na kay Fox na nga, mga kaibigan, ang diskarte kung paano niya ipapanatili na nasa winning track ang San Antonio Spurs despite the injuries. Sila ngayon ay may record na 9 wins and 4 losses bago mag-umpisa ang game laban sa Memphis Grizzlies. Sa palagay nyo ba ay mananatili ang kanilang winning record sa 2 linggo na out si Wemby?